Wow, ano? Gutom ka na, gutom ka na. Ah. Tart, ang daming sugat ni ano, ni Blackie. Gutom ka na, ha? Gutom na ang ampon na yan. <laughs> Kuya, gutom na. Pumunta na din talaga ng bonggo. Pumasok na ng gate. Gutom ka na? Gutom na yan? Gutom na? Oo. Oo, gutom na ikaw. Oo, gutom na yan. Hmm? Hmm? Pinakain kita kagabi, di ba? Gutom na ikaw? Oo, gutom na yan. Gutom na. Hmm? Gutom na? Tingin nga ng tiyan mo. Tingin nga ako ng tiyan. Kung malaki na. Kung malaki na yung tiyan. Gutom na yan. Hmm? Kung saan ang pumapasok eh. <laughs>
Ganyan talaga yan.
Gutom na yan. Gutom na. Oo. Papasok na lang. Gutom na si Ampon, si Blackie. Hindi na to umalis dito, no? Ang tapang naman nito yung kunyari lalambingin ka, tapos kakagatin ka. Kinagat niya ako niyan. Ayoko na nga sana siyang pakainin, kaya kawawa naman.
Ay, buntis pa naman.
Mm. Buntis pa naman siya. Di ba? Dito na yan na ano yung buntis, di ba? Tapos hindi na siya umalis. Hmm.
Kasabay ni
Nauna lang yung kay kuya, oo, yung kay kuya. Tapos sumunod to. Pero ba hindi pa siya buntis, andito na siya eh.
oh, sabi niya yung kulay orange.
Ang ganda sana nung anak nun, no?
Hmm.
Ang lalaki. Parang ganito sana kay German, no? Ano? Kain ka na? Sama tayo pag kinausap mo siya. Ano? Kain ka na?
Ano nangyari sa tenga niya? Ba't ganyan?
Oo nga, eh, may sugat na naman. Saan ka ba nagpupunta? Parang ano siya eh, away. No? Saan ka nagpupunta, ha? Gutom ka na? Kakain ka na? Ha? Blackie, kakain ka na? Hmm? Kakain na ba yan? Gutom na ikaw? Hmm? Buntis siya, no? Malapit na siguro tong mga anak, kuya. Nauna lang to kay ano eh, kay U S. Saan ka pupunta? Ha? Saan ka pupunta? Hmm? Diyan ka lang? O, hintay mo yung pagkain mo, ha? Papakainin kita. Wait lang. Gagawa lang ang pagkain mo. Kain na ikaw. Kain na yan, ha? Ubusin mo yung pagkain mo, ha? Taka na ng tiyan niya, oh. Hmm, diba? Ubusin mo yung pagkain mo. Gutom na gutom nga siya. Hmm, ubusin mo yan, tapos pagkatapos doon ka na sa ano, doon. Doon sa ibang pusa. Kulay white siguro anak nito, white black. Yung malaking white. Hmm, sige na. Hmm.
Ang laki na ng tiyan eh. Oh, bye-bye na guys. Gutom na gutom na siya. Ayan.